Ang advice ko lang kay Mayor Vico Sotto na kaming mga taxpayer at sa kaming mga negosyante, pagbigyan naman sana niya kami.
Ka ba mag-demolish?
Nandito, nandito dokumento.
Eh, ba't hindi ka tumawag ng pulis?
One day, mapapahamak talaga si Mayor dito.
Nasa loob ng yarda namin, ang tauhan namin ang nagtayo nun at saka walang building
May karapatan ka ba mag-demolish?
So, sana malaman ni Vico na hindi ako nagsisinungaling.
Hindi naman
May court order ka ba? Wala.
Tignan mo na lang, sir, kung una kung itsura.
Nakapasok na ako dyan.
Kaya nga nag-complain kami sa DILG dahil sa hindi kami pinakinggan. Eh kung pinakinggan lang ba naman kami, di, sana matagal itong kaso na solve na.
Gusto niyo makulong kayo? O mumurahin mo rin ako katulad ng pagmumura mo sa tao ko.
Pero wala akong magawa dahil sila ang nasa kapangyarihan eh.
Ano gusto mo mangyari? Sabihin mo na.
Mayor, alam mo ba anong nangyayari?
Oo, alam ko. Sinubukan mo mag-demolish ng tao na may tao sa loob ng bahay.
Gusto ko rin talaga iparating sa mga taong bayan na ganito pala sa Pasig. Pag nag-complain ka sa kinaukulan, ay kakasuhan ka.
Hindi totoo yun, Mayor.
May video eh.
Mayor, baka ang video natin, tingnan mo yung video namin. Drug den yun ang dinimolish ko.
I am Mr. John Chong, no? Founder President of Task Force Kasanag International Organizations, advocates for four menace of society: crimes, corruption, terrorism, and illegal drugs. Yes, no? Well, in fact, hindi lang naman na LGU, no? Lahat ng mga government officials na mayroong violations against the law, we will file a complaint against them. No? Wala tayong pinipili dyan kasi we believe that nobody is above the law. Well, in fact, I received information, no, coming from our isa sa mga ano natin, mga citizen, no, na nagbigay ng complaint sa atin based to the evidence that this mayor is violating the law, no? And ito tinatawag natin grave abuse of authority and the rest, no, may mga et cetera na mga complaint na nahawakan natin based on the evidence. So we formally file the complaints today, no, para makarating sa proper agency. Yes, I researched the evidence na ipinadala sa akin at nakikita ko talaga, in my opinion, no, as a advocator of abuse in power, may nakita talaga ako na this person or this mayor is committed violation in the law, no? Na kailangan pananagutin siya sa batas. So before we base on the evidence, no, ako naniniwala na documents is the best evidence. So based on the documents, yun ang paniniwala ko na yun ang vinolate ng magiting na mayor, no, ng Pasig, no? So Anyway, mayroon naman due process. Pupunta naman sa ombudsman yan, magpapadala naman ng subpoena yan. So, siguro nasa bola ng ombudsman ang hawak yan, no? Engineer Lao is a citizen of Filipino, no? He is a Filipino citizen and subject for any complaint, no, na kailangan niya iparating, no? So we respect the persons na magpadala sa akin ng complaint or maghingi sa akin ng tulong as being the facilitator, no? In fact, kung tingnan natin ay ito ay isang, sabihin na natin na reminders from any government officials na kailangan huwag nyo namang isipin na hari na kayo. That is not your kingdom, di ba? So yun lang ang ating masasabi sa case na ito na it's reminder to all government officials na hindi nyo kaharian yan. In fact, you are a public servant and you are a public servant, you are subject for any complaint, ha? So batas pa rin ang sinusunod natin diyan. Dalawa lang, no? So I file a case against the National Printing Office, no? Halos lahat sila nadamay doon. At I will also file a case against Mayor Joel Belmonte before, no? And subject for review in Office of the Ombudsman, and also file a case against the all lahat ng mga DPWH regional directors. That is my advocate against corruption talaga. And I believe that nobody is above the law. At ayun na nananawagan, no, na i-remind natin yung mga public servant natin that you are there to serve the public, no? Huwag niyo isipin hari kayo dyan kasi kung hari kayo dyan at mag-abuso kayo, I remind you, may paglalagyan kayo dahil we believe that nobody is above the law. No? The law might be harsh, but it is still the law. No? So, sundin natin ang batas. The way I look it na parang nag-conspire eh, no? Based to the evidence, misinformation eh. Yung para bang inisip nila na sila yung may power, sila yung may authority, kaya pwede nilang i-exercise na hindi na sinusunod yung tamang proseso ng batas. Di ba? So, yun ang nakita ko. Tayo yung nananawagan, no, sa mga kababayan natin, no, na kung sino man ang gustong maisumbong na mga abuso sa gobyerno, no, we are open at you can email your complaint at ikasanag@yahoo.com and pwede nyo naman tayo puntahan, no? May office tayo sa Malacanang, dyan sa harap ng PMS, no? At mayroon din tayong opisina dyan sa Quezon City, sa Barangay Holy Spirit. And pwede nyo akong tawagan, no, sa 0949-431-4642 or mag-email na lang sa ikasanag@yahoo.com.
Matagal na ako medyo naglaylo sa problema na ito yung problema ko with the City Hall. Medyo hindi na ako masyado nag-ano. Ang inasikaso ko na lang ngayon yung kaso ko with the na final sa akin ng city administrator na office ni Mayor Vico Sotto. Tatlo ang final nila sa aming kaso eh. Yung tatlong final nila sa amin ay puro criminal case ang final nila. Yung dalawa na-dismiss na. Yung isa lang nag-MR kami kasi medyo hindi favorable sa amin ang decision, but nag-MR kami. So on the other hand naman, yung dalawang kaso na na-dismiss na, no, ay gusto ko rin talaga iparating sa mga taong bayan na ganito pala sa Pasig. Pag nag-complain ka sa kinaukulan ay kakasuhan ka. Pero sa totoo lang, kahit saan ako pupunta, no, lahat ng tao ang advice sa akin is dapat lang talaga na ilabas ko ang problema sa Pasig dahil kung hindi, mananatili ang problema na problema sa Pasig. Which is, sa totoo lang talaga, masama loob ko kasi ako pa nakuha ng warrant of arrest. Samantala ako ang nag-complain na ang kumpanya namin ang nabiktima ng mga droga-droga dito sa Pasig. Pero wala akong magawa dahil sila ang nasa kapangyarihan eh. Pero definitely, ang advice ko lang kay Mayor Vico Sotto na kaming mga taxpayer at sa kaming mga negosyante, pagbigyan naman sana niya kami. Isipin mo, 5 beses ako nag-request ng meeting sa kanya, hindi ako pinagbigyan ni Manzanero, ni Attorney Manzanero. And then, ang lumabas ngayon, sa bunganga pa ni Mayor Vico Sotto, dun sa video namin, eh, ano-ano, nagsinungaling daw ako, ano-ano pinagsasabi. Magsisinungaling ba kami <laughs> in writing? Kaya nga nag-complain kami sa DILG dahil sa hindi kami pinakinggan. Eh kung pinakinggan lang ba naman kami, di sana matagal itong kaso na solve na. Oh. Bibigyan ko kayo ng halimbawa, itong Guardhouse namin, dinemolish nila. Wala naman silang proper documentation, sa totoo lang. Yung mga tao ni Volta, nagpunta lang dito. Ilang beses sila nag-attempt na i-demolish kami, 3 times. Pero ikahuli, na-demolish lang. Na-demolish lang nila yung guardhouse namin. Pero sana picturean niyo yung guardhouse namin, makikita mo, walang kasalanan yun. Sa totoo lang, ang daming obstruction dyan sa buong JB Miguel Street, wala naman silang ginawa. Pero ang alam ko, ang kasalanan ng guardhouse yun, doon namin nakita ang bentahan ng droga sa bahay ni Kagawad. Eh, problema dito sa Pilipinas, involved na nga sa drug, nananalo pa sa eleksyon, eh wala na akong magagawa. <laughs> Problema na ng taong bayan yan. Kayo naghalal sa mga opisyal na ganyan, kung magiging mahirap ang Pilipino habang buhay, kasalanan ninyo yan. Binoto ninyo yung mga ganyan tao eh. <laughs> Oh, yun lang masasabi ko. Pero definitely, may balak din kami mag-file ng case dahil dinemolish yung ano nang walang proper documentation. So sana malaman ni Vico na hindi ako nagsisinungaling. Tanungin niya yung mga tao niya kung paano nila sinerve ang authority nila bilang tauhan ni Mayor Vico Sotto. One day, mapapahamak talaga si Mayor dito. So kung may nag-file na case na kay Mayor Vico Sotto, no? Eh, siguro, panahon na rin na dapat malaman ng taong bayan na may problema ang Pasig. Actually, ganito yan eh. Nung sa video nakita ninyo na kumalat sa social media, hindi naman pangunang beses kami nagka-encounter ni Vico. It was already the third times. Lahat yun na videohan namin simply because natakot kami na plantingan nila kami ng mga kasalanan. So meron talaga kaming video na a certain Bong Salazar ba yun o Bong De Leon, nakalimutan ko yung mga pangalan na yan eh, na may video kami na nagsasalita siya na siya daw pinadala ng City Hall at saka authority daw siya ng ano, on behalf of Mayor Vico Sotto. Eh, ginagamit yung pangalan ni Mayor Vico Sotto. So, problema nila yan, but definitely, no, wala siyang dokumento. At saka, hindi, nalaman ko ang posisyon niya ay mababang ranggo lang siya. Pero nagpanggap siya na mataas na mataas ang ranggo niya na may authority siya from Mayor Vico Sotto. Ay, eh pag kami nag-file din ng case nito, no, definitely, ipaglaban din namin ang karapatan namin sapagkat harassment na ito eh.
Alam ba ninyo na sinarado nila ang buong kalsada ng JB Miguel Street kasama si Kapitan Samson, na ang sigaw sa kalsada is kung may baril ka, may baril din ako, barilan na lang tayo. <laughs> Eh, meron bang kapitan na ganyan? Eh, yung mga ganyang klaseng tao eh, ako kinahihiya ko yan eh. Eh, nagtataka pa ako, bakit pa ako napasok sa Pasig kung ganyan pala namumuno rito? Oh. At saka hindi lang yan. Ginamit nila bombero, ginamit nila sasakyan ng barangay, hinarangan ang gate namin, hinarangan buong kalsada. Wala naman silang papel. Kahit isang pirasong papel, wala. Yun lang ang authority nila, barangay daw sila. Ano, Chairman? Eh, una-una, hindi pa kami nakapag-file ng case. Pero definitely, magpa-file din kami dahil sa sama ng loob namin. Dahil kumalat sa social media, kami pa ang masama eh. Kami pa raw nag-demolish ng squatter. Sa totoo lang, hindi kami nag-demolish ng squatter. Ang dinemolish ko, drug den. Doon nagdodroga ang mga tauhan namin. At nung umaga, nilagyan nila ng bata. At iniscripan nila, nagpicture, nagbibideo-video na sila ngayon. Doon kami nadali dahil hindi kami marunong sa mga ganyan. Oh. Tapos saan kami nakita ng nanalo na kami sa kaso sa squatter, hindi namin ma-demolish sapagkat meron pang taga City Hall at saka taga barangay na nag-uudyok sa mga squatter na huwag kayo umalis dyan dahil may pabahay daw si Mayor Vico Sotto. Nag-verify kami sa City Hall, wala talagang pabahay si Mayor Vico Sotto. Problema, binenta ni Kapitan at sa ni Volta na may pabahay si Vico Sotto at na may petsa pa. Ha? December 2021, ha? Ipabahagi daw yung mga pabahay. Then, na-postpone daw, naging February 2022. Wala namang katotohanan. Eh, problema na paniwala nila yung lahat ng mga tao. At sa isa pa, yung mga squatter, hindi totoong squatter. Ang mga squatter na yan, ha, ay nagparental sila ng ibang tao na naman. Kasi kaya namin nalaman yan dahil nung nagbigay ng mga pera, ang pangalan nila dumami at the same time, hindi nagtutugma doon sa ano. And then, ang pinagtatakan pa namin, nag-release pang pera ang City Hall doon sa mga lahat ng nag-claim, lumobo ang pera. <laughs> Pero problema na nila yan. Pero sa akin, halatado talaga na hindi talaga tama ang pamumuno. Pero wala akong magagawa dahil sila nasa authority, sila ang otoridad eh. Oh. Yan lang masasabi ko.